Hi guys! Nandito ako sa bahay ng kaibigan ko. Oh my God, ang ha ano mahangin dito sa labas. May siyang tanim dito. May pichay, ito maliliit. May ano ba to, okra. Tsaka ito yung ano niya. Ito yung kamote. Kamote ba yun? Yan, kamote niya. At tsaka ito yung upo, maliliit pa. Yan, pichay din yan. Yan. Upo, dalawang upo. Tapos meron pa ditong mga bagong pananim na beans. Yan, oh. Yan yung mga ano niya. Beans, mga, mga bagong tubo. So ngayon, papasok tayo dun sa kanyang mga bagong pinatubo na mga tanim. Oh my God, dito, mai ano to dito guys, yung tawag doon. I, ano dito yung mga tinanim niya, kadalasan yung yung Asian vegetable. Parang inaano yung ano niya. Ang hangin. Ayan. Dito guys, mainit dito sa loob. So dito gusto ko. Ito yung okra niya. Maliliit. Maliliit pa. Yan, may tanglad siya dyan. Yan, ano yata yan? Yung ampalaya. Tapos kamatis. Ayun oh. Tapos may ano din siya dyan, patatas. Ayun, doon sa dulo. Ito yung sili niya. Tinanim niya to last year. Last year lang siguro. Tapos may ano din siya dito, dahon ng laurel. Tapos yan din yung ano, sitaw yata yun ang inano dyan. Yung, yung gumagapang sitaw yan guys. Ito din yung pichay na naman. Ay, isara natin kay, an, na ano talaga siya, ang lakas ng hangin. Baka maano pa yung pananim niya. Ano to? Yung, ito yung ano guys, ito yung singkamas. Yan. Singkamas yan. Ano ba yan? Ewan ko ano yan. Ito pala, malunggay yan. Tatlong ano, malunggay. Ano yan? May saluyot yan siya dito eh. Na ano, tinanim, maraming saluyot. Ewan ko sana yun. Tapos may kamatis din, okra. Marami siyang okra. Yan, yan lang yung ano, yung... Ah, ito pala yung ano, yung saluyot na pinatubo niya, yan. Ito, oh, ito. Ito siya. Ito siya. Ito yung ano, saluyot. Ito naman yung ano to, kalamansi. May kalamansi yan dyan. Ito, kalamansi to. Na pinatubo niya. Ito, mayroon din dito yung mga tinatakpan. Ewan ko ano yan. Marami siyang pananim. Ah, lalabas na ako dito, <laughs> mahangin. Maanuhan pa ako nito.
Ah. Wait lang guys. Labas tayo. Mahangin talaga, malamig. Akala ko ano na dito yung, kasi pa-summer na, spring na dito. Pero sobrang lamig pa din kagabi hanggang kaninang umaga guys. Ayan. Ayan oh, may yan, kamatis. Ay, kamatis. Ah, ano ba yan? Banana. Ayun oh, yung kapitbahay may lemon din, maraming bunga. Tapos ito may ano siya dito, avocado. Yan, tinanim niya yan daw ano, uh, uh, three, three years ago. Marami na siyang mga, di ba guys, oh, ang lamig, ang ano, hangin talaga, ang lakas ng hangin. Tinanim niya yan mga three years ago. Pero marami nang ay naku, nilalamig ako guys, nilalamig ako. <laughs> Ayan na. Ang ano yung doon sa loob. Hindi kaya yan maano, masira.
Kaya ano ko to eh, tatali.
Tapos meron siya dyan ano. Ayun oh, yan yung orange, itong dito sa left. Tapos grapefruit yung tawag doon, yung isa.
Kamuti.
Grapefruit. Ayan nga, pinakita ko na yung kamuti. Ayan oh.
Ay, mga pitsay.
Ayan, pichay, marami nga. Tinour ko na sila dito sa ano mo, sa sa garden mo, sa backyards niya. Sa harap, marami siyang ano, halaman. <laughs> Ito dito, ano yan dito, nakatanim dati yung sayote, ng asawa niya, wala na tuloy. Wala nang ma-harvest ng mga talbos. Yan, ang lamig dito.
Malamig, mahangin.
Anong gagawin mo dyan?
Kaya ano ko dun sa kabila. Kasi ano baka,
Ayan, tatali, <laughs> tatalian niya na kasi baka ilipad <laughs> yung ano niya.
pad na kaya pa yung mga pananim.
Oo nga, sayang. Ilipad kasi yung ano, bakit kasi hindi niya nakaano yung ano, yung plastic sa ilalim dapat.
Inaano kasi di ba mga pag mahangin naman dito, siyempre.
Oo. Eh, mas, mas lalo doon sa amin. Awan ko lang anong nangyari doon sa ano na ngayon.
Ayan o, yung puno dyan, o pinaputol ko yung puno.
Uh, ito yung ano guys, oh, yung manok nila. May mga manok din sila. Kailangan may mga ano ka dito guys, mga pananim. Mostly yung mga tao dito. Lahat may mga tanim. Pira na lang kung tamad ka, wala kang tanim. Wala kang aanihin. Yan, oh, yung banana niya, gamitin lang yan ng pang ano, balot-balot ng mga
Hmm.
ano, pag magawa ka ng suman.
Gumawa tayo ng suman yan.
Yan, oo, ganun. I-video ko lang yung maganda kong kaibigan yan, oh. <laughs> Inaayos, inaayos niya yung ano niya. Yung, anong tawag dito? Hot house ba yan?
Greenhouse.
A greenhouse. Greenhouse daw. Yan.
Para hindi masayang yung pinaghirapan.
Oo nga. At pag ano kasi, pag hinangin na, at masira yung ano natin, yung greenhouse niya, namatay na yung mga ano niya, mga halam, mga pananim niya. I, ano yan eh. Sa mainit lang yan sila tum- tumutubo. Ayun oh, may isang ano oh, may isang lemon sa baba. Hey, nanginginig na ako sa lamig. <laughs> <laughs> Ayan, oh, ang daming bunga ng lemon, di ba? Ay, kukuha pala ako ng lemon. Pahingi ako ng lemon. Ako ng, ano, lemon. Dito kami natulog kagabi. Tapos, may kaibigan din siyang, ano, dumating galing Pilipinas. Kailan ba yung dumating sa, ano, sa Ira? Kahapon. Kahapon? Nung isang gabi. Nung isang gabi dumating. Tapos, yung, mal-, yung ano niya, yung mga damit niya, malita niya naiwan. So, dumating kanina, nakaburaot ako ng mga tuyo, <laughs> guys. Marami, marami akong tuyo libre. Magaganda yung tuyo na dala niya. O, diba? Tapos, may dala pa akong suman mamaya kasi gumawa yung si tita, yung mama ni Cindy ng suman. Ano ba yung tawag dun sa ano, sa suman?
Hmm, yung suman ang tawag sa amin eh.
Ah, yung ano ba guys, yung mga Bisaya? Ah, lum, lu, ano ah, ewan ko ano yun, basta parang lumpa, lumpak kasi ano yun yata eh. Karne ba yun? O yung, yun yung suman na may latik na sinasawsaw guys. Oo, yun yun. Ewan ko, nakalimutan ko yung pangalan niya. <sighs> Ang lamig. Mahangin. Ayan, oh, yung lemon nila talaga. Oh, ang daming bunga doon sa kabila. Kapitbahay nila yan dyan. Maraming bunga yung... Ah?
Hindi kinukuha.
Matagal ka pa dyan, hindi ka ba dyan nilalamig? Lemon din niya. L- lemon din, di ba to? Mm, maraming lemon. Ayan, tanglad, oh. Ah, ano na yan, guys? Siya, lalaki. Pag ano na, pag summer na, marami yan. Ayan yung na iba. Yan yan. Yan, ewan ko anong tawag dito, yung halaman niya. Yan, oh, maraming mga succulent dito. Sa harap din, marami din siyang halaman. Ayan, oh. Tapos may strawberry siya dito, wala pang bunga. Ayan. Ayan yung strawberry, oh. Siguro pag itinanim niya yan doon sa ano talaga, sa lupa, yun, mag, ano, kasi yung ibang, nag-start na siya nag, ano eh. Nag-start na siya na, namunga. Ewan ko yan bakit wala pa. Ito yung spring onion. Spring onion to na namulaklak na, oh. Yan. Spring onion. Ah? Mag-ano ka? Ubas? Oh, may ubas siya doon. Yung naano din niya, may ano din siya dati, yung passion fruit. Ewan ko, parang wala man yata yun sa Pilipinas, no? Passion fruit, guys, ma masarap yun. Yun, nagtanim din ako ng maraming ganun. Ito yung ubas niya, oh.
Pinutol kasi yun eh.
Yan, pinutol.
Pero may bunga, ayan ah.
Parang buti bumalik. Oh, may bunga na, maliliit. Oh, may bunga na. Ayan, oh, yung ano, guys, yung ubas. Ito, oh. Ito, yan yun, oh, maliliit pa.
Ah? Ano yan?
Yung fig. Pwede
Ah, ano din pala to? Yan, fig.
prutas to eh.
Ah?
Prutas.
Prutas nga, oo nga. Alam nyo ba yung fig? Yan, yan, yan siya. Ano ba yung tawag sa atin?
Ano?
Hmm?
Nahulog na
Ayan, ang ano, ang ano talaga? Ang hangin, inaano talaga yung mga pananim dito, oh. Ewan ko doon sa amin, baka yung sa garden ko, inano na naman.
Tignan mo to. Yung, yung gumapang na sanga ng ubas, nag-ugat.
Ah, oo nga, ayan oh, meron pa oh.
Ayan oh, may bunga siya oh.
Ayan oh, oh, may bunga nga, maliit pa oh, di ba? Ayan guys, pag naano na yan, lumaki na, marami na. Ayan, papasok na tayo doon sa loob kasi mahangin dito. Nilalamig na ako. Alright, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye guys.